Hello guys! Welcome back! Ayan, it's me again, Lyka. So ayan po, mag-unboxing po tayo o magbubukas po tayo ng aking order galing sa Shein. Ayan po, nag-order po ako sa Shein dalawang beses. Tapos hindi po sila, hindi po sila, hindi po sila in-order ng isang araw lang. Kumbaga, in-order ko ngayon, pagkalipas ng tatlong araw, nag-order ulit ako. Kaso, ang nangyari, pareho po silang dumating ngayon. Ayan po. Ayan, ang order ko sa Shein. Ayan po. Ayan, medyo mabigat. Marami. Tapos, ito po yung isa. Ayan. Magbubukas po tayo or mag-unboxing po tayo ng order ko sa Shein. So, ayan po, simulan na po natin. Ayan, yung isa, tingnan mo yung isa box. Ayan, ang bigat kasi marami. Marami akong in-order. Tapos, ito yung isa mabigat din. So, simulan po natin yung ito. Buksan po natin kung ano ang laman. Ayan. Medyo. Ayan yung aking order sa She-, sa Shein. Ayan. Ilabas na po natin para makita po natin ang mga laman. Para isahan lang siya. Ayan. one, two, three, four, five, six, seven, eight. So, ayan po. Kaya marami siya. So, tingnan natin po ang number one. So, ayan. Medyo mahaba-haba to, ha. <laughs> Ayan. O, di ba? Ito yung aking order sa Shein. Tingnan niyo po ito. Ayan siya, oh. Kung nakikita niyo po yan. Ayan. Ayan siya. Oh, ang ganda. Ang cute. Ayan. Pangsimba. Pang-formal. Tapos, mayroon siyang strap. Yung tali niya. So, ang gagawin ko nito, ipapakita ko lang po sa inyo yung mga in-order ko. Tapos, susunod po, gagawa ulit ako ng video, susuotin ko po siya isa-isa. So, ayan. Ayan siya. Hmm. Anong size nito? Size extra small. So, ayan. Ayan siya. So, number one. Ito yung number two. Ito. Charan! O, di ba? Ang cute. Tapos ito, mayroon siyang ganito. Alam ko ganito ito eh.
Ayan siya. Ayan, ang cute. Hmm. Pack na pack. Ayan siya, oh. Ang cute. Ang size, extra small. Ayan po siya. Extra small. So, ayan. Number two. So, number three po tayo. Ayan. Damit. Tatlong piraso. One, two, three. Ayan po siya. Para sa aking pamangkin. Ayan. Tapos ito, parang pareho lang yata to. O, pareho nga. Bakit? Dalawa to. Isa lang naman in-order ko. Ah, pareho? Baka nagkamali sila. Isa lang yung order ko doon ah. Ayan siya. Ganito siya ang forma. Gagawa ko ng video. Ang mangyayari, pag ginawa ko po yung video, so, susuotin ko po siya isa-isa. Para makita niyo po kung kasya ba o bagay ba sa akin. Ayan. Ayan siya. Asa na yung iba? Nalaglag na. Ito. So, ito yung iba. In-order ko to sa Shein kasi gusto ko yung tila nila. Tapos, ibibigay ko sa mga pamangkin ko yung mga in-order ko. Ayan. So, ayan siya. Para sa aking pamangkin. Ayan. Bumabanat siya, oh. Ayan, oh. Kasya to kay Jamil. Ayan. Tapos, ano to? Ganon din siya. Ayan. Hmm? Ayan siya. Ito, kasunod. Tapos, ito. Tapos, ito yung panghuli. Oops. May tali. Oh, di ba? Ang ganda. Wow. Anong size? Extra small. Oh, di ba? Ang ganda. Ayan na, I love it. Bagay sa akin, charot. Ayan, oh. Nagawa ko ng video. Susuotin ko siya isa-isa. Ayan. So, ito po yung box number one. Ayan. Sa Shein po ito, ah. Ayan. Nagkalat na ako. Tapos, ito yung pangalawa. So, mangyayari, Dahil nga mahaba, so i-stop ko muna, tapos panoorin nyo yung sunod kong box. Okay, thank you for watching. Have a good afternoon to everyone. Don't forget to like, subscribe, comment down below para updated kayo sa mga video ko sa susunod. Huwag kayong mag-alala, I'm coming there. See you in my next video for my next box. Bye-bye!